Kung mayroon kayong sirang lighter, huwag niyong itapon. Panoorin niyo lang ito. Pagkatapos putulin, yan, linisin nyo ng maigi yung dulo. Tapos, ganito, ilagay mo sa takip ng container katulad ng mineral water at bottle. Yan, i-secure mo yan ng glue. Kung mayroon kayong uling, i-pulverize mo lang yan at ilagay doon sa mineral bottle. Tapos, lagyan ng alcohol. Pero kung wala, ito na lang foil. Pagkatapos ilagay, lagyan ng alcohol. I-shake ng maigi. Tapos ilagay itong lighter na secured na ng glue. Ngayon, para mahigpit pa ng maigi, lagyan ng electrical tape. I-shake at subukan mo. Okay na yon.